Hi, good morning, good morning. Punta tayo dito sa taas dahil magbisita tayo sa ating garden. Ang ganda naman ng bulaklak na to. Ang dami niya pang bubulaklakin. Sana all. Meron na rin po ako ditong napitas na bulaklak. Pinalagay ko kay Ate Cinda sa kanyang Mama Mary. Oh no, ano yan? Ba't ang daming kalat dito? At saka, nasaan yung sili ko at nawala? Hala, nilaglag ba ng daga? Oh no! Hala naman. Saan? Asaan? Nasaan ang puno? Ay, sus! Mariano, Panginoon. Ayan pala, nilipat ng grandpa dito sa basket na malaki. Kasi sabi ko yung siling nakatanim dito ay hindi naman nagbubunga. Ayun pala ay nilipat niya ito po. Oh. Nag-alala ko, kinabahan ako mga ka-grandma. Kinabahan na ako. Akala ko naman saan napunta at may mga lupa dito sa sahig. Yung pala ay nilipat niya kaninang umaga yung aking sili. Diyos ko Lord, akala ko naman ay nawala na. Hello kalamansi, good morning, good morning kalamansi. Wala ka ng dahon pero sumusuyo na mga dahon mong panibago. I-sprayhan kita ngayon para bumalik ang sigla mo at mamulaklak ka na. Ay, good news kalamansi, nagsusuyo na ng bagong bulaklak yan, no? Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, alaga lang yan. Kulang lang si grandma sa alaga. Yung upo ko po, hindi ko pa nagugulay. <laughs> Hindi ko pa nakukuha yung aking upo. At yung mga ampalaya ko din. Oh, hello, hello, hello. Ay, may damage yung aking ampalaya, oh. May damage po siya mga kasis. Pero konti pa yan, pwede na yung ano. Ayun, oh. Magdilig po ako ng aking mga talong. Grabe, kinabahan talaga ako doon sa aking ano. Hello, good morning mga kamatis. Ayan, kamatis doon. May kamatis doon sa sulok ko. Ang laki na. <laughs> Kita niyo po. Kasisi, ayan oh. Ayan, ang laki oh. Ang laki ng kamatis. Hello, morning, morning. Ang daming bunga ng aking mga talong. Ayan oh. Daming bunga ng mga talong ni Grandma. Medyo maliliit pa. Ayan. Siyempre yun dito noon ay ginulay ko na yun. Ayan. Ang aking siling pansigang, maraming bunga. Morning sili. Musta ka na dyan? Daming bunga niyan mga kasis.
Morning, morning, morning. Thank you. Maraming maraming salamat sa aking mga viewers dyan. Sa aking YouTube channel. Mainit na po, maaga pa, alas 8, alas 9 na pala. Ayan lang po. Thank you for watching. Magdidilig ang grandma ngayon. Bye-bye.